Ama, pinatay ng kanyang anak na umano'y lulong sa droga. Narito ang NEWSCOOP ni Ian Articona.
Patay ang isang lalaki matapos saksakin ng kanyang sariling anak na sinasabing nasa impluwensya ng droga sa kanilang tahanan sa Negros Occidental. Kinilalang biktima ni si Rolando Mosquera Senior, singkwenta y tres anyos. Ayon sa investigasyon, kakarating lamang ng biktima mula sa pagtatanim ng saging nang bigla siyang pinagsasasaksak sa dibdib ng kanyang anak gamit ang isang kutsilyo. Humingi pa ng tulong si Rolando sa kanyang mga kamag-anak na agad nagdala sa kanya sa ospital, subalit siya ay dineklarang dead on arrival. Nahuli naman ang suspect at narecover ang kutsilyong ginamit sa krimen at isang sachet ng pinaghihinalaang shabu, dalawang lighter at isang berdeng kurtina na may mga bakas pa ng dugo. Ang naturang suspect ay kababalik lamang ng Bicol dahil sa kanyang problema at pagiging adik umano sa illegal na droga. Samantala, nahaharap sa kasong parricide at paglabag sa batas ukol sa illegal na droga ang nahuling suspect. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.